Muling nagliyab ang gitnang silangan sa paglunsad ng Israel ng isang matinding opensiba pangmilitar sa teritoryo ng Iran. Nagliwanag ang kalangitan sa dami ng mga airstrikes at itinuturing na pinaka-agresibong hakbang ng Israel laban sa Islamic Republic. Mabilis din ang naging ganti ng Iran. Nagpabagsak ito ng mga ballistic missiles sa ilang lungsod ng Israel na nagdulot ng malawakang pinsala. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na mukhang malabo nang matigil ang labanan ng dalawa. Hindi dahil sa lakas militar o estratehiya, kung hindi dahil sa kahulugan ng pangalang Operation Rising Lion. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Araw ng Biyernes, ikalabing tatlo, buwan ng Hunyo twenty twenty-five, nagsimula ang Israel ng malakihang opensiba kung saan inatake nila ang mahigit sa isang daang lugar sa Iran, kabilang na ang mga pangunahing pasilidad na nuklear at mga kampong militar. Umabot sa halos dalawa na raang fighter jets ang pinakilos ng Israeli Air Force. Ayon sa New York Times, napatay ang ilang mataas na opisyal ng Iran, kabilang na sina Major General Muhammad Bagheri, ang Commander-in-Chief ng Iran Military, si Hussein Salami, ang Commander-in-Chief ng Islamic Revolutionary Guards Corps, isang politiko at limang mga nuclear scientists. Nasabugan din ng ilang residential areas kung saan iniulat na halos walumpung sibilyan ang namatay at higit sa tatlo na raan ang mga sugatan. Kakaiba ang pag-atake ng Operation Rising Lion. Meron itong dalawang bahagi. Una, pinalipad ng Israel ang sangkaterbang U A V drones na matagal nang ipinwesto ng mga komando sa loob mismo ng Iran ilang buwan bago magsimula ang operasyon.
Mga decoy drones muna ang pinalarga sa bandang kaliwa ng kapital para malito ang depensa ng I R G C. Tapos, yung mga tunay na drones, pinalarga sa mga radar ng air defense at mga communication hub. Ang pangalawang hakbang ay mahigit dalawa na raang mga Israeli fighter jets, karamihan ay mga F thirty-five Adirs na may kargang long-range precision weapons. Sabay-sabay na umatake sa mahigit na isa na raang nuclear at military targets sa buong Iran. Hindi nakayanan ng Iranian Early Warning System ang pag-detect at pagkontra sa mga dumating na daang-daang pasabog mula sa Israel. Pinaiwas ng ibang bansa ang kanilang mga eroplano na dumadaan sa airspace ng dalawang naglalabanan. Dahil sa medyo nalito nga ang militar ng Iran dahil sa sangkaterbang airstrikes, yung ilang senior commanders ay napatay at yung iba napilitang magtago sa mga underground bunkers. Ang pagsabog ng mga long-range missile strikes ay nakaapekto rin sa mga linya ng komunikasyon ng militar. Nahirapan silang mag-coordinate ng desisyon galing sa itaas. Isa itong shock and awe taktika ng Israel. Ang panggulat at pantaranta ang talagang dahilan kung bakit hindi gaano nakakilos ang Iran. Siyempre, hindi naman tatahimik na lamang ang Islamic Republic sa atake ng Israel. Bagamat nabigla ang I R G C sa Operation Rising Lion, bilang tugon nagpakawala din sila ng sunod-sunod na missile attack sa mga lungsod. Ang ulat ng C B S News noong Sabado lang, ikalabing apat ng Hunyo, na naglunsad ng mga missiles ang Iran papuntang Israel at yung iba ay tumama sa Tel Aviv. Gabi ng Biyernes tumunog ang warning siren sa Israel dahil sa parating ng mga missiles. Pero kahit na na-intercept ng Iron Dome Defense System ang karamihan sa mga pasabog, may ilan pa ring tumama at nagdulot ng pinsala sa ilang gusali at ikinamatay ng ilang sibilyan. Madaling araw ng Sabado, inulat ito ng I D F sa media. Itinanggi ni U S President Donald Trump ang direktang pakikisali nito sa opensiba ng Israel. Pero inamin niyang naabisuhan siya tungkol sa operasyon. Noong una, lumabas sa balitaan ang hindi pagsang-ayon nito sa balak na i-assassinate ang Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei dahil raw baka lumala pa ang tensyon. Pero makalaunan ay naging fake news na ito. Iyan ang sabi nila. Umaasa si Trump na magkakaroon ng kapayapaan sa hinaharap sa pagitan ng Israel at ng Iran. Ayon sa kanya, minsan kailangan muna nilang magbangayan bago magkaroon ng pag-aayos. May ilang bansa din na nananawagan ng paghupa ng tensyon, pero mas marami ang nag-aalala na baka lumawak pa ang kaguluhan.
At hindi sila nagkakamali. Nagkaroon ng iba't ibang reaksyon mula sa mga Iranians ang Operation Rising Lion ng Israel. Yung ibang mga oposisyon at kritiko ng rehimeng Ayatollah Ali Khamenei ay nagpakita ng pagsuporta sa pag-atake ng Israel. Pero malamang ay nababahala din sila sa posibilidad na baka lumala ang digmaan at marami pang madamay. Bukod dyan, may mga Iranians na matagal nang tumututol sa nuclear program ng kanilang bansa. Itinuturing nila itong malaking peligro sa buhay ng taong bayan. Tapos, ang nuclear program ng Tehran ay hindi lamang naglalayong targetin ng Israel, kundi nagpapalubha rin ito sa kanilang ekonomiya dahil gumagastos ang gobyerno ng ilang bilyong dolyares habang marami sa kanila ang naghihirap. Ang kakulangan ng mga pampublikong sisilungan laban sa airstrike ay nagdulot ng matinding galit ng mga tao. Isang Iranian journalist ang nagsabi na ang kultura ng martyrdom ay dahilan kung bakit hindi inuuna ng pamahalaan ang kaligtasan ng mga sibilyan. Walang sapat na proteksyon para sa mamamayan kung merong aatake. Ang ilang mga leader ng oposisyon sa rehimen ay nananawagan para sa isang demokratikong Iran na maaari makipagtulungan sa mga bansa tulad ng Israel sa larangan ng teknolohiya at agrikultura. Itinuturing nila ang kasalukuyang Islamic Republic na isang hadlang sa kapayapaan at pagunlad ng bansa. Gayunpaman, marami sa Iran ang nababahala sa Operation Rising Lion. May mga nagsasabi na ito ang pinakamatinding military operation ng Israel laban sa Iran. Hindi dahil sa malupit na taktikang ginamit ng I D F o hindi dahil sa inilunsad na shock and awe drone attacks, kung hindi dahil sa kahulugan mismo ng katagang Rising Lion. May malalim na dahilan kung bakit ito ang ipinangalan sa operasyon. Para mas maunawaan ng maigi, sa banal na kasulatan, kailangan tumingin. Ayon sa Economic Times, tinawag itong Rising Lion, hango sa Biblia. Sa libro ng mga numero, kapitulo ikadalawamput tatlo at dalawamput apat na berso, sinabi, "Behold, the people shall rise up as a great lion, and lift up himself as a young lion. He shall not lie down until he eat of the prey, and drink the blood of the slain."
Sa Biblia nakasulat ang tinatawag na Rising of the Great Lion o pagbangon ng dakilang leon. Sinabi na ang leon ay hindi hihiga hanggat hindi nito nakakain ng kanyang biktima at hanggat hindi nito naiinom ang dugo ng kanyang pinaslang. Kumbaga, nagpapahiwatig ang mga Israeli na hindi sila titigil hanggat hindi nila napapataob ang Islamic Republic. Sa katunayan, sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu sa S B S na kailangan magkaisa ang mga Iranians upang pataubin ang rehimen ni Ali Khamenei. Sinabi nito na layunin daw ng opensiba na pahinain o pigilan ang nuclear program ng Iran at may posibilidad din na magdulot ito ng pagbabago sa kanilang pamahalaan. Ayon sa ulat, sinang-ayunan ito ng mga eksperto. Kung iisipin nga naman, walang pagpipilian ng mga Israeli kung hindi tapusin na ng tuluyan ang Islamic Republic. Dahil ang balita sa news dot com ay meron ng sapat na uranium ang Iran upang makagawa ng siyam na atom bomb. Kung makakahawak ito ng sandata nuklear, malilintikan ang Israel. Kumbaga, do or die ang mga Israeli. Sa kabilang banda naman, wala na ring pagpipilian si Ayatollah Ali Khamenei kung hindi tapusin na rin ng Israel dahil alam nito na gustong pataubin ng alyansa ang kanyang administrasyon. Kung mangyayari, mawawala ang kontrol ng mga Shiites sa bansa at ang masahol pa ay baka magbalik ang paniniwalang Kristyanismo at sasabayan pa ito ng pagpasok muli sa eksena ng prinsipe ng Iran na si Reza Pahlavi. Anong aral ang mapupulot dito? Ang muling pagliyab ng digmaan sa gitnang silangan dahil sa inilunsad ng I D F na Operation Rising Lion na hango sa Biblia. Nasaksihan ang pinakamatinding airstrike laban sa Islamic Republic. Nakita din ang mabilis na paghiganti ng Iran na nagpabagsak ng mga ballistic missile sa ilang lungsod ng Israel. Merong mga nagsasabi na walang pagpipilian ng dalawang panig kung hindi tapusin ang puwersa ng kabila hanggat hindi natatalo ang kalabang administrasyon. Hindi ba't iyan ang sabi na power is not given, it is taken? Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.